Sa bayan ng katotohanan, walang dapat maging alipin ng kasinungalingan.
Kaya naman, nandito na naman kami ang inyong katoto.
Maririnig niyo na naman ang aming chikahan ngayong araw ng Sabado, November twenty-two.
Grabe no, November twenty-two na agad, na parang kakapasok lang talaga ng November, pero ito tayo ngayon, palapit ng palapit sa araw ng Pasko.
Totoo yan, at thirty-two days na lang, Pasko na!
Maririnig na naman natin yung mga bata. Actually, hindi lang bata eh. Pati matanda nangangaroling eh.
Kaya nga, kaya minsan nakakahiyang tumawad.
Uy, pero ha, sa bansa natin, pagsapit pa lang talaga ng September, nagsisimula na sila mag-decorate ng bawat bahay. Yung parang basta may Bersa month, considered na yun na Pasko.
Pero aaminin, iba talaga yung Pasko sa Pinas.
May tatalo pa ba sa Pasko ng Pinas?
Eh, eh, eh! Tama na nga yan, pero ako, yung pinaka-memorable Christmas sa akin is nung seven years old ako kasi may tradition kami na parang may wishlist. Tapos yung parents ko, tinupad yung wish ko na iPad.
Ako naman, yung nag-Japan kami, tapos pumunta kami sa Disneyland. Kasi nung bata ako, pangarap ko talaga na makapunta doon.
Ako rin!
Ba?
Um, ako ano, tuwing kasamang pamilya, syempre.
Naging tradisyon na lang talaga sa Pilipinas na ang haba natin mag-celebrate ng Pasko, no? Kaya damang-dama mo talaga yung sinasabi nila na love and giving is in the air.
Totoo, simula sa simbang gabi, tapos pagkatapos ng misa, kakain kayo ng puto bumbong at bibingka, tapos yung tipo na bawat bahay maingay kasi nga nag-aantay ng mga palaro.
Kaya nga, minsan nga nakikipag-away pa ako sa nakabata akong kamag-anak eh.
Pero sa kabilang banda, no, nakakalungkot din na isipin na kahit ganyan yung imahe ng Pasko sa bansa natin, di makakaila na may madilim or sad part din.
Ayun na nga, na kung tayo nagsasaya tuwing papalapit na yung Pasko, di natin matatanggi na karamihan din talaga sa pamilyang Pilipino ay namamroblema kung saan sila kukuha ng pangsalo-salo.
Tapos yung iba, imbis na magsaya kasama ang pamilya, talagang kakayod sila kasi kung hindi, wala silang magiging pagtutuso sa kanilang pang-araw-araw na buhay.
Kaya naman, upang manatiling payapa at masagana ang ating Pasko, dapat tayong bumoto ng tama sa susunod na halalan.
O alam mo na ha, para mas nakaka-enjoy ang bawat kagat natin sa lechon at Graham.
Paano? Mangangaroling pa kami! Magchikahan na lang tayo muli sa susunod. Laging tandaan ha, sa bayan ng katotohanan, walang dapat maging alipin ng kasinungalingan.
Ang kaligayahan natin walang kupas.